Wala pong wheelchair dito, sir?
Wala.
Wala pong wheelchair to? Sabi yung ito mga ganito, wheelchair muna to para kahit paano hindi siya nahirapan maglakad.
Ha?
Okay po? Hindi na
Yan.
Parang nakakalakad naman kanina pa. Pagdating dito, hindi na.
Ba, hindi ko pa hinawakan yan ha.
Natakot.
Hindi nga, promise.
Nakakalakad siya minsan mag-isa.
<laughs> Joke, joke. Oo, oh, nakakalakad kanina to eh. Natakot yata mo.
Hindi ko pa.
Master Trim, natakot ah.
Dito, upo ka.
Sige po, paupo niyo po doon, paupo niyo po doon.
Ano ba nangyari sa kanya?
Nawala ng power.
Nahulog.
Ha?
Asan po yung mga medical records nito, ma'am? Kasi yung nga po.
Ano ba nangyari kasi sa kanya?
Nahulog daw.
Nahulog kayo?
Puro medical records para po paano may basehan tayo.
Nahulog sa kama. Sa panaginip.
Nahulog siya sa ano.
Wala po bang x-ray?
X-ray siya pero normal naman kaya hindi ko na dinala yung film.
Hindi po pwedeng kayo mag-decide ng normal, ma'am.
At saka wala, hindi yun ang impression ng doktor niya kaya wala na yung film eh.
Katulad nito, ba, ano, oh, kubang-kuba yung dito nyo, oh.
History of fall yan, hindi niya sinabi sa doktor.
Opo.
Dalawang beses nalaglag sa kama.
Kaya baka mga Roy, saglit, babasahin ko lang to.
So ngayon, ang
Tingnan niyo yung katawan niya, oh. Kailangan nito yung x-ray. Yung pinaka makita yung film. Diffuse cerebral volume loss. Mild bilateral cerebral white matter.
Hindi yung bumoto.
Chronic small vessel ischemic change. Matagal na to, ma'am, sa kanya.
Hindi mahaba.
Once na binanggit na chronic, ibig sabihin, matagal na to sa kanya.
Binubunot yung sir.
Cerebral white matter chronic small vessel ischemic change. Few punctuate <coughs> nuclear signal abnormalities are seen involving the bilateral cerebral white matter without associated mass effect, likely secondary to mild chronic small vessel ischemia. Change in the patient of this age. Another second signal abnormality is seen in the cerebral hemisphere of the posterior fossa structure. There is no evidence of mass acute intracranial hemorrhage, no focal or focal edema. X-ray. Variable pedicle of this space or interval foramen are intact. Siya?
sa kanila, sa atin, hindi, siyempre hindi.
Hindi, sa, kayo po, tingnan nyo.
Sige.
Annoying, hindi lang.
Dapat yung film na to, kung nalaglag siya sa ano, baka possible nagkaroon ng mga loss yung ano niya eh. Yung mga vertebrae niya, mga humihina yung mga buto niya, kaya nagiging ganyan siya, yumuyuk-yuk. Pwede niyo bang papicturean yung ano, ma'am? Kahit yung ano lang. Kasi mahirap galawin to, oh.
Sige, mag-request na lang ulit ako sa New World.
Baling-bali yung katawan niya, oh.
Ng film.
Baling mataas ba yung higaan niya?
Kama.
Gaano kataas yung kama niya? The same ng ganito or mas mataas pa sa ganito?
Mas mababa dyan.
Mas mababa. Saan ang pinakamasakit sa inyo, sir? Diyan. Baling-bali, oh. Letter C, oh. Letter C.
Tamang-tama, Crisologo siya eh.
Ha? Crisologo siya. <laughs> Si ma'am hindi iniinda yung <laughs> pasyente niya. Diba? Okay. Pero minsan nakakatayo siya. Minsan hindi.
Oho.
Ha?
Pagka
Si Mang Kanor talagang
Paano, sir?
mahina ang power, hindi nakakatayo.
gaganyan yung uniform ng mga nasa Cebu.
Paano kung ibig sabihin na mahina ang power nyo? Pag nakakakain kayo, sabihin kumain kayo, hindi pa na kayo nakatayo. O nakakatayo talaga siya?
Dati nakakatayo.
Dati talaga lahat nakakatayo. Pero kailan po siya naging ganito?
Nung December lang, ano, tumatakbo pa nga yan.
Taga Isabela ito eh, kasi yung doon siya nalaglag sa Isabela.
December.
Ng unang
Baling-bali, oh. Buksan nyo nga mga sarado. Close, open. Okay, good. Sa kabila. Kabila. Close, open. Okay, good. Higa kang patagilid, sir. Nakakahiga siya ng padiretso? Hindi.
Oo.
parang hindi.
Parang hindi.
Nakatihaya siya, di ba?
Hindi, sometimes with help, assistance.
Sige, higa. Higa, sir. Check natin yung ano. Taasan mo yung unan, dali. Sige, higa lang, normal. Kaya ba? Pag hindi kaya, itatagilid kita.
Kaya.
Masakit? May masakit sa inyo pag ganyan?
Wala po.
Yan, ganyan lang. Okay na yung komportable kayo sa ganyan. O may masakit? Wala. Wala nang masakit.
Wala masakit.
Okay, good.
Tignan mo yung cut ng ano, dahil nasanay na ng ano. Sanay na nakaganon, oh. Naglinya na yun, oh. Diba? Sige, tagilid ka. Tagilid. Pag ganito para pag ganito.
Yes, sir.
Okay, kabilang side. Straight mo sa ilalim.
Yeah.
Yeah.
Side niyo po yung ulo.
Side mo, side.
Relax lang po.
Sige, higa ka ulit pati haya.
Okay lang po.
Dumi. Relax lang. Kailangan niya ng brace sa katawan. Ma'am, bilhan niyo siya ng ano. Kasi pag mananatili siya nakaganon, bumibigay yung ano, bibigay yung mga disc niya pag palagi nakaganon. Kahit nakaupo siya, nakaganon. Bibigay yung ano niya. Ito, usugin niya, Roy. Yan mga yan, oh. Bibigay yung mga yan, oh. Yan mga blue. Bibigay lahat yan. Mapaparalisa siya lalo. Kaya kailangan, siyempre kung ano yung ano natin, postura. Lagyan ng ano, lagyan na siya ng ano, lagyan siya ng brace. Pag tinanggal ko to, sir, sige nga, last mo.
Balbading.
Ayan, masakit? Hindi. Kaya nyo? Ayan. Nasasaktan kayo, huwag yung labanan. Sige, latag nyo lang katawan nyo. Ikalma nyo. Okay? May masakit pag kinakalma? Wala naman. May lumalaban? Wala. Good. Okay.
Sige. Kailangan kasi masanay siya ng ano, masanay siya ng nakaganyan. Kumbaga, siyempre, pagka sinasanay natin ng letter C siya, katagalan yan, titigas na yun. Titigas na yun. Kailangan magalaw-magalaw yung mga joint ito. Lahat ng vertebrae nyo, kailangan magalaw. Sa spine. Si ma'am, cool na cool lang.
Crisologo.
Sakit, sir? Hindi naman.
Player na player. Spitz. Kita niyo.
Kaya? Itong tuhod nyo, malakas to, hindi? Mahina.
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 Tissue ba yan?
Ito po. Relax lang.
Beats.
Spitz at saka si ano.
Qualify ako dati.
Hmm?
Hindi. Hindi. Si ano. Berwin.
Kaya?
Berwin Diesel.
Yan, kaya?
Kaya.
Dahan-dahan, kaya? Yan, kaya?
Pagaling na pala to ah. Wala. <laughs> Dahil dito ko inano. Masyado ka namang kumakinala.
Yan, unti-unti lumalambot to. Oh.
Masakit pa ba?
Mahina rin tuhod niya eh. Lakas na.
Wheelchair kaya.
Yan, ano, forward. Okay, laglag nyo lang katawan nyo. Relax lang, relax lang.
Relax lang boy.
Sige.
Relax lang po.
Sige, relax lang. Sige, laglag nyo lang katawan nyo.
Masarap yan, ginaganyan.
Relax lang. Relax lang. Sige, laglag nyo lang. Okay. Roy, tayo nyo. Tayo nyo siya.
Tayo mo.
Isa pa. Kailangan tumabrisan. Okay. Upo. Upo. Dito. Kaya ano, kaya nababali yung katawan niya eh. Oh. Oh, ayan, ang laki ng bukol oh. Ayan, bukol na bukol oh. Kaya ano, kaya nagle-letter city si tatay. Kailangan to may brace. Siyempre, ito nga kayong malap. Dapat to masuportahan ng brace. Tutukutin mo rito. Pag hinayaan natin to si tatay ng ganito, wala. Magle-letter C talaga to.
Pang dyan pala yung nilalapag niya. Pang tiyan.
Ito niya rito. Tatlo tong facet joint niya na nakagano, no? Kailangan may tutulak yan kahit paano. Tsaka sanayin niyo siyang ano, mag-stretching sa higaan. Nakalatag ng ganun. Hayaan mo tayo tumunog yung ano, hindi naman niya mababasag. Basta dahan-dahan lang, huwag yung bibiglain. Sige, tayo ka tayo. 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 Sige, lakad. Sige, lakad. Uy, sa kabila ka rito.
Lakad po.
Sige, lakad.
Palaging naglilin sa left.
Lagi naman dito sa kaliwa, no?
Relax lang tayo, ha? Malakas pa yung kamay niya. Ma'am, anong gawin niyo? Bumili kayo ng ano? Bumili kayo ng ano? Yung kwadradong walker.
Okay.
Joker.
Yun. Malakas pa yung kamay niya. Tingnan, gano'n ka. Oh, lakas oh. Kabila.
Yun nga yung sinasabi ko.
Yun. Para makatayo siya, hindi palagi siya ano. Eh no, bitaw mo Roy. Kaya niya naman mag-stand eh. Kaya niya mag-stand, sir, para makaganon ka, sir, oh. Pag nakahawak ka ng ganon. Kailangan lang maibalik itong ano, lumabas na ano. Wala yung image kasi para makita natin yung ano.
Yung pinaka Film, yung x-ray, yung mga buto.
Film.
Bone structure niya. Bilang siya ng ganun. Tapos, sir, pag nasa higaan ka, sir, ipakalapat mo ng ano, ipakalapat mo ng ano. Yun ang magta-traction sa'yo eh, sa sarili mong traction. Kasi, ito, hindi ko pwedeng puwersahin kagaya ng ginagawa ko na ano, malalakas na ano. Wala yung film. Titignan ko kung may mga ibang problema sa ano. Baka may mga impacted fracture siya or mga linear fracture. Sir, bili kayo ng ano, yung malakas, makaka-recover ko to. Nagle-letter sila siya dahil kulang sa brace. Ito, binrace ko ng pansamantala. Kahit papano, madidepensan. Kailangan, sir, ganun ka mo. Yan, oh. Huwag niyo hayaan, ano. Lalaro yung mga ano niya.
Oo.
Kailangan kasi ito nakapaganito. Ang kurba nito dito. Ito nangyari kasi sa kanya, overcurve na. Ayan na, oh. Kyphosis na ang tawag dito pag sobrang ano. Relax na. Yan, mga isang tunog, okay na yan. Para mabago. Kailangan nyo siya ng ano.
Inaano lang namin.
Ang lakas na. Di ba kailangan yung paluin tuwing lalakad?